Hello, hello mga katigangs. Dahil day off, <laughs> as usual, Costco time. Eto, hindi kami masyadong bumibili ng buong chicken, yung rotisserie. Kaya lang ang ganda ng lagayan ngayon. Dati kasi, yung parang baunan magkatakip. Ito, may bag siya eh. Mas mura siguro ang lagayan nito. Kasi yun, nung una, ano eh, magkatakip na parang baunan eh. Eh, kataka-taka rin, konti lang binili namin. Bumili kami ng vitamin, pampatigas ng buto-buto, <laughs> pampatibay pala ng buto-buto, at saka belt ng anak ko. Sabi naman niya, leather belt daw. Dalawang tubig lang. Kasi sabi ng anak ko, pupunta raw kami sa ibang store naman bumili. Kaya iniisip ko, didiretso kami sa Target. Kasi sabi niya, doon na tayo kakain sa Target daw. Sa loob ng Target kasi may pizza doon. At saka may bilihan din ng Starbucks doon. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.